Sabi nila, sa bawat baryo, may matandang banga na nakabaon sa lupa, puno ng ginto, ngunit sinumpa. Marami nang nagtangkang hukayin ito, pero walang bumalik ng buo.
Tulungan mo akong makawala.
Dahil raw, ang banga ay nagbibigay lamang ng yaman sa pusong marunong makontent. Sa isang liblib na baryo sa paanan ng bundok, nakatira si Mando, isang mahirap ngunit mabait na magbubukid. Araw-araw, nag-aararo siya kahit bitak-bitak ang lupa. Isang gabi, habang umuulan ng malakas, bigla siyang nakarinig ng tinig mula sa lupa, mahinahon ngunit malinaw. Tulungan mo akong makawala. Kinabukasan, habang naglilinis ng kanyang taniman, nakita niya ang isang lumang banga, bahagyang nakabaon sa putik. May kakaibang kinang ito kahit madilim ang paligid. Nang hipuin niya, biglang umilaw ang paligid at umihip ang malamig na hangin. Mula sa banga, lumabas ang isang liwanag na hugis babae, suot ang gintong belo. Ako si Alunsina, tagapag-ingat ng kayamanang ito, sabi niya. Matagal na akong nakakulong, naghihintay sa pusong busilak. Nabigla si Mando, ngunit nakinig. Bilang gantimpala sa iyong kabutihan, wika ni Alunsina, bibigyan kita ng ginto. Ngunit tandaan, huwag kang kukuha ng higit sa iyong kailangan. Kinabukasan, binuksan ni Mando ang banga, at doon niya nakita ang kumikislap na ginto at hiyas, parang liwanag ng araw. Kumuha siya ng kaunti, sapat lamang para maayos ang bahay at makabili ng pagkain. Lumipas ang mga araw. Ang kanyang buhay ay unti-unting guminhawa. Ngunit may mga nakakita. Lumapit ang kapitbahay niyang si Igmi, at nang makita ang banga, sinabing, kung totoo ang yaman, bakit hindi mo kunin lahat? Napaisip si Mando. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang pagnanasa sa mas marami. Gabi-gabi, bumalik siya sa banga at kumuha pa ng ginto. Ngunit bawat sandaling ginagawa niya ito, unti-unting dumidilim ang kanyang paligid. Hanggang sa isang gabi, nang subukan niyang kunin ang lahat, pumutok ang banga at lumabas ang makapal na usok. Ang kasakiman ay apoy na walang hanggan, bulong ni Alunsina bago tuluyang naglaho. Kinabukasan, nagising si Mando sa harap ng kanyang kubo, ngunit wala na ang ginto, wala na rin ang banga. Ang natira lang ay isang maliit na butil ng liwanag sa kanyang kamay. Doon niya naunawaan, mas mahalaga pala ang liwanag ng puso kaysa kinang ng kayamanan. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng ginto, kundi sa kakayahang makontento at magpasalamat sa kaunting biyaya. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw.